Hi, good morning, good afternoon, good evening po kung saan ka po ng sulok ng mundo ngayon. So anyway, magpakilala lang ako. I'm Christine Vadel Alberio, Business and Franchise Consultant ng company from Dumalinao, Zamboanga del Sur. Before ko po ipakilala ang company, magbibigay po ako ng some features about the business. Ang good thing po sa negosyo natin, ma'am and sir, meron na po tayo mga product and services na ma-render sa ating mga customers. At pagdating po sa market, hindi na po tayo mahihirapan. Bakit? Very basic needs na po. Alam naman natin kung ano yung mga basic needs. Food, shelter, clothing, even ang load, necessities na din siya. At ang good news po sa company natin, market accepted na. No hard selling, no demonstration, no for explanation. Ma'am, makita po yan ng ating mga kapitbahay, kamag-anak, kaibigan, kung ano yung negosyo natin. Alam na po yan nila. Pinakamaganda sa negosyo po natin ay global privilege. Hindi lang pala yung kapitbahay, kamag-anak, kaibigan, even O F W. Bakit? International po ang negosyo natin. At ang pang-apat, very portable. Nasa cellphone mo lang, ma'am. Ang system pwede natin magamit via mobile application. Wherever you go, whatever we do, bit-bit po natin ang negosyo. And since negosyo po ang binanggit ko, ma'am and sir, ang good thing, magpalabas ka man lang ng kapital, nandoon po talaga ang assurance na maibalik po talaga ang return of investment mo one hundred percent. Ang good news po sa negosyo natin, very profit-oriented, very trending, very saleable, at in demand. So, ganito po kaganda ang negosyo natin. So, ano ba yung company? Welcome to Unified Product and Services. Counting background lang po ng ating company. Was established November eleventh, two thousand eleven sa pagmamayari po ng President natin, si Pres Emmanuel Pascual, C P A by profession, dating empleyado ng Bangko Sentral ng Pilipinas, at ito po ang iilan sa kanyang company, at siya po ang nagmamay-ari ng Pascual Group of Companies. In fact, meron po siyang twenty company. Legality-wise, since negosyo ang binanggit ko, ma'am and sir, very legal, very moral, and ethical. Registered tayo sa S E C or Securities and Exchange Commission, B S P or Bangko Sentral ng Pilipinas, kasi one of our services ay remittance. Since money involved po ang negosyo natin, that's why meron tayong A M L A or Anti-Money Laundering Act para maiwasan ang fraudulent transactions. At member din tayo sa A F I or Associations of Filipino Franchisers, at ang pinakabida namin dito, ma'am and sir, ay ang E M I Certificate o Electronic Money Issuer, na kung saan bangko lang po ang ini-issuehan nito. Hindi tayo bangko, pero para tayong bangko. It is because we have remittance. At dahil sa kagandahan ng kwalidad ng ating company, That's why na-awardan tayo sa ating airline partners like Cebu Pacific, Philippine Airlines, at AirAsia. Naging top-notcher din tayo sa Signal. Ginanap po ito sa may Boracay. Last twenty twenty-two, ginanap ang Post-SONA Economic Briefing. Naging guest din po ang ating presidente at nakasama niya po si Vice President Sara Duterte. And since ang business po natin ay online, hindi po talaga maiwasan na mapaisip po ang mga tao na ma-hack ang system. Ma'am and sir, nag-iisip pa lang po tayo na anticipate na po yan ng ating presidente. Ang good thing, hindi lang po basta-basta nagtatap ng I Ts ang ating presidente, kundi nag-create po talaga siya ng sariling I Ts company. At ang good thing, hindi lang basta-basta mga Filipino ang ating I Ts, kundi even foreigners naging I Ts na rin dahil ka-level na natin ang mga big companies outside the country. Under tayo sa Anlitech o Business Meeting of Anlitech Solutions and Origo. How to start? Just avail our payment center. Ang good thing sa ating payment center, a lifetime contract na siya, no royalty fee, whatever incomes, mapaliit man yan o mapalaki, hindi po nanghihingi ng percentage ang ating company, sa'yo po talaga ang income. Ganito po ang ating payment center look. Wala po siyang standard size. As much as possible, magaya po natin ang kulay, layout, dahil para po yan sa branding. So once na meron na po tayong payment center, meron ka na pong bills payment, loading, insurance, travel and tours, at ticketing. So ano yung pinaka-exciting part pag nagnegosyo tayo? Kung paano tayo kumita. Dito ma'am, maraming ways para po tayo kumita. Unang-una, through markup base. Sa domestic, patungan lang po natin. Ang good thing, especially sa ticketing, hindi po malalaman ng ating mga customers kung magkano po yung patong natin. It's because naka-hide po yung markup natin. Sa ticketing, sa domestic, pwede na tayong kumita ng one hundred fifty to five hundred pesos. Imagine ma'am ha, five hundred pesos in just five minutes of booking per way, per passenger, per ticket. Malaki, maliit. Malaki na po yan, ma'am. Example, meron kang kaibigan, nag-trip to Boracay, dinala yung family niya, twenty packs. Sinagad mo ng five hundred. Sino yung magbibigay sa'yo, ma'am, ng ten thousand pesos in just five minutes of booking? Pero dahil nag-round trip ticket, uuwi-uuwi talaga yan sila. So, meron kang potential income na twenty thousand pesos. Ma'am, imagine, sa domestic pa lang po yan, how much more kung meron kang O F W na kaibigan. So, dito pwede ka rin kumita ng seven hundred to one thousand pesos per way, per passenger, per ticket. five minutes lang din po natin itong kitain. Assuming, Meron kang twenty packs. Nag-book ka ulit ng twenty packs. So, okay lang ba? Meron kang twenty thousand pesos, hindi man lang umabot ng isang araw o isang oras. Round trip ticket dahil nagbabakasyon lang. Kaya okay lang ba, ma'am? forty thousand pesos? Sino yung magbibigay sa'yo ng forty thousand pesos? Maganda na negosyo? Sobrang ganda. Then, meron din, meron din tayong barko. Meron din tayong travel and tours. Kung familiar kayo sa three days and two nights packages, ito po ay commission-based. Pwede na tayo makapag-book ng hotel. Sa e-insurance naman, under tayo sa F P G and Malayan. Okay, ang good thing, kung franchisee ka na, ang ibabawas lang po na kapital ay only ninety pesos. So, ang policy worth po na makukuha ng ating beneficiary ay one hundred thousand pesos. Kapag natuluyan po yan siya, meron siyang additional na ten thousand pesos burial assistance. Ito po ay ang personal accident insurance. So, nasa magkano ba yung insurance natin, ma'am and sir? Pwede po natin itong ibenta sa halagang three hundred ninety to five hundred pesos per policy. Meron din tayong e-loading. Ang maganda po rito kasi pwede na po tayo mag-load to all telcos. G SAT, Cignal, even international, nandito na rin po sa system natin. Kahit nandito ka sa Pilipinas, pwede ka po mag-load sa mga kaibigan mo na sa abroad. Sa online shopping naman, thirty percent lifetime discount na po tayo sa ating mga health and wellness product. Once po, kapag tayo ay franchisee, tayo po ay thirty percent lifetime discount. Okay, meron din po tayong remittance. So sa remittance, pwede na po tayo mag-send at receive ng pera. Partner na natin ang mga major bank. Meron tayong Cebuana Lhuillier, Western Union, eCash, eCash Padala, at GCash. Siyempre, meron din tayong international na padala. Through markup based din po yung kitaan natin dito. Sa bills payment naman, ang good news, partner na po natin si Bayad Center. Kung ano yung mga billers si Bayad Center, meron na din po sa ating system. So, pwede na tayo magbayad sa P L D T, Maynilad, Smart, at marami pang iba. Okay, para makapag-start na po tayo, just avail our payment center, okay? Avail your package. Ang original price ng payment center is five hundred ninety-nine thousand. So, nag-promo po siya ng two hundred nineteen thousand nine hundred ninety-eight. Then, limited lang po ito para po sa mga gustong humabol, humabol na po sa ating payment center. We are official partner with Alibaba Cloud or eCash Pay, Union Bank. Uh, official partners po natin ito last twenty, last year, twenty twenty-two. Our new partners, D H L, Transportify, A P Cargo, at Entrego.
Soon to be partners, GCash Merchants, Sendet, and Paynamics. Uh, our franchisee of Payment Center. So, ipakilala ko po sa inyo ang mga iilan po na kumuha ng ating payment center. So, sila po yung iilan. So, ipakilala ko po si Barangay Captain Alfredo Balansag from Paquibato District, Davao City. Yung kinuha po niya ay payment center with Rice Mart. So, two in one. Yung binayaran niya po ay seven hundred thousand plus. At syempre, ang kanyang kabaro na si Barangay Captain Celeste Rain from Agdao, San Juan District, Agdao, San Juan, Davao City. At syempre, meron din po tayong mag-asawang pulis, Sir Marvin Hugos and Policewoman Ivy Hugos. Ganito kaganda ang negosyo natin kasi meron po tayong inheritance income. Fourth degree of your family. Pwede mo pong itong ipamana until fourth generation. Features of the system. One-time investment lang po. Lifetime business mo na mapakinabangan. Wala ka pong kotang hahabulin. Hindi na po tayo magka-cash ban kasi yung company na po nag-cash ban, especially po sa ating ticketing. Then no renewal. Lifetime contract na po ang negosyo natin. Wala po tayong royalty fee. At syempre, non-territorial. At pwedeng ipamana sa mahal sa buhay. Dito po sa company natin, meron tayong incentive program. So, marami na pong nakakuha ng ating car incentives, cash incentives, and travel incentives. What to do next? Talk or contact the person who give you the link. Then, kung decided ka na, meron po tayong application form. Bibigyan po kita ng application form. Available din po sa ating cashier kung malapit po kayo sa office. Then, ang franchise payment po, pwede po i-deposit through B D O Bank or Security Bank. Then, pwede naman po over the counter at magdala po kayo ng two government valid I Ds. Mag-iiwan lang po ako ng quote sa mga nanonood. If you always do what you've always done, you'll always get what you've always got. Decide now kung nagustuhan po ang business. Thank you and keep safe everyone.